Ito po yung L R, ito po yung L R T galing po ng Cavite. Yeah, dito sa Baclaran. Yeah, meron na palang sakayan papuntang Cavite, L R T. So papuntang ano yan guys, papuntang Baclaran yan siya. Yan, pero galing siya ng Cavite. So galing Cavite yan guys, galing Cavite siya guys, papuntang Baclaran dito sa harapan ng simbahan to guys. May L R T na pala. L R T guys, papuntang Cavite yan siya guys. Oh. Oh, hindi ka na kailangan magsasakay pa ng jeep, ang tagal. Ito na, mabilis na to guys. Dito sa may harapan ng simbahan ng Baclaran guys. Oh. Yan, lapit lang talaga sa kaya ng L R T. So ikot-ikot muna ako guys dito sa may Baclaran. Video-video muna guys. Sa Baclaran guys. So kukunti lang ang tao guys. Pag tuwing Miyerkules lang dito guys, maraming tao. Huwebes kasi ngayon. Pag Miyerkules dito, puno to ng tao. Siksikan. Pero ngayon di na. So ikot-ikot muna ako dito guys. Kasi masyadong maaga pa guys. Punta ako ng mall. Ah, masyadong maaga pa. So dito muna ako ng Baclaran. So ikot-ikot muna. So palabas na ako guys. Tama-tama pag malapit na mag nine.